Nandoon po yung, pumunta nga pa ho doon yung isa sa mga congressman. If I, sir, if I may finish, sir.
Excuse
Please lang.
Go ahead, Attorney Mayo.
I think I have the floor, Mister Chair. Thank you.
Go, go ahead, Attorney Mayo. Sa inyo, Mister Ryan Amper, ng Davao Consumer Movement.
May additional.
Before we go back to uh, Governor Jubahib. Um, si N E A, siguro, Gov, I'll get back to you. Uh, Nordeco, nandiyan pa kayo? Nordeco,
Ye- yes po, Honorable Senator.
ayon po kay Governor Jubahib at saka kay uh, Mister Amper, saksakan po kayo ng sinungaling base po sa kanilang mga sinabi. Now, uh, is N E A present here? National Irrigation? I mean, National Electrification Agency, N E A? Si Attorney Omar Mayo. Ah, sinabi kasi sa amin dati ng um, Nordeco, pag hindi nagampanan yung kanilang tungkulin na maayos, eh, they are willing to face the consequences. Ito na po, pag-usapan natin yung isa sa mga consequence na pwedeng uh, maipataw sa kanila o mangyari sa kanila. Is it possible na you guys will take over and manage this uh, Nordeco, itong pamamalakad ng kanilang kooperatiba, or better yet, eh, kansilahin na lang po natin yung pamamahala nila at uh, i-transfer na natin sa ibang mas capable na kumpanya na who could take over?
Sir, uh,
Uh, I would like, before you answer that, I would like to uh, acknowledge the presence of uh, uh, physical presence of Senator Grace Poe. Senator, good morning. Uh, Go ahead, please answer, Attorney Mayo.
sir, the on the aspect of takeover, there is in effect already a semblance of takeover by N E A when it installed the members of the task force sometime in two thousand seventeen. Kasi po ang Nord, uh, Nordeco, which used to be the NECO, nagkaroon po ng dalawang faction diyan. So, N E A appointed a task force and appointed a uh, project supervisor po, who is concurrently the general manager of a neighboring electric cooperative. So we are managing, uh, in a sense, Nordeco through the project supervisor, uh, Mister Chair, such that if there is need for additional intervention in Nordeco, then we will evaluate upon return to the office later.
So, noong twenty seventeen, uh, kayo po ay naglagay ng inyong tao para tumulong sa pag-manage uh, nitong Nordeco?
Uh, Mister Chair, yes, uh, the former administrator formed a task force.
Kaya nga po, nabanggit yung task force, pero kahit na meron na pong task force uh, na kinabibilangan po ng mga tauhan ninyo dyan sa N E A, hindi pa rin po umaandar na maayos itong pamamalakad ng Nordeco.
Uh, sir, uh, if I may clarify, The ta- members of the task force are not organic personnel of N E A, but we are supervising it in a sense through the project supervisor. Sa, I hope I will not be uh, condemned by saying this, but when, thank you, sir.
No, sir, we will not condemn you. Go ahead.
When the task force came into uh, the uh, Nordeco, formerly Daneco, it was, I think, rated C. Ang latest, nag, may improvement to sa im- operations ng Daneco. As per the latest rating, it is now A.
Wait a minute, sir. Let me interrupt you. C, sino pong nagre-rate? Kasi kung from C sila ay naging A at sinasabi po ni Governor at uh, ni Mister Amper na talamak pa rin ang brown out at kaya nga nagwewelga na ang marami sa mga negosyante kasama na si Gob. So paano naging A yan kung talamak pa rin ang brown out? So baka hindi, you guys are not doing your job.
Ginagawa naman po, kaya lang, ang nangyayari po,
No, sir. Kasi kung ginagawa niyo yung job, yung job ninyo, eh sana wala ng brown out. Kasi di ba sabi mo nagbuo kayo ng task force para i-manage o tumulong na ituwid yung mga problema, pagkakamali na nangyayari dyan sa Nordeco.
meron hong, yes, sir.
And yet, nagbigay pa kayo ng kayabangan na grade from C naging A, binubuhat yung sarili niyong bangko because of you naging A. Eh sabi nitong dalawa, brown out pa rin daw palagi.
Yes, sir.
Oh.
Ah, doon po sa aming parameters, applicable ho, hindi lang naman sa Nordeco, para sa lahat. Ibig pong sabihin, umaangat naman po ang ah,
No, sir, hindi po umaangat. Kasi kung umaangat, sana wala ng brown out. Para sa akin, ang, ang salitang angat means mataas ka na, mataas ng grade, mataas ng serbisyo, mataas ng kwalidad ng serbisyo. So, ipag mataas ng kwalidad ng serbisyo, zero brownout na sana. Eh, talamak yung brownout, sinungaling pa. Di ba? Kasi sabi nila, June five, wala na raw brownout. Eh, pero sabi nitong si Governor Jubahib, palagi pa rin nagba-brownout. Baka kasama ka dun sa kasinungalingan.
with all due respect,
Why are you defending this Nordeco?
with all due respect, sir, I am not defending. Mayroon hong kami committee that takes into consideration.
Or maybe you're defending your, dinedefend niyo po yung inyong pagkukulang dyan sa Kasi sir, kung wala kayong pagkukulang, ginagawa niyo yung trabaho niyo ng tama, eh sana, natigil na po yung brownout.
I Hindi po, sir. ah,
Naglagay kayo ng mga tao ninyo na capable para ma-manage itong Nordeco na maayos, matingnan kung ano talaga ang problema, di ba? Natumbok yung pinaka-root ng problema, nabigyan solusyon, tanggalin yung mga dapat tanggalin, i-replace yung mga taong walang ginagawa dyan, na maglagay kayo ng mga capable na mga tao na para matigil na po talaga itong problema, which I don't think you guys are doing.
Kung patapusin niyo lang po ako, sir. Ang brownout, hindi po, sir, sasabihin ko sana kung makumpleto ko na yung brownout, hindi lang yun ang sukatan ng pag um, ng aming pagre-rating sa mga co-op.
Hindi, kasi sir, paikot-ikot ka pa, sir. Gusto ko direct to the point. Okay.
Kaya ako nag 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 ah, A na po, umangat na from C to A dahil hindi lang naman sa brownout sinusukat, pati ho yung collection efficiency, chinecheck din po namin yon.
Go ahead, sir.
System loss, chinecheck din po namin. At saka yung kanyang ah, net worth umaangat po. Kaya umangat din ho yung rating niya. Hindi lamang ho naka-confine sa frequency ng brownout yung rating namin. We take it as a whole.
But sir, the bottom line is, meron dapat electricity. Sabi mo, connection uh, efficiency.
Collection efficiency po.
Collection efficiency.
Po.
Ah, so you're more on collecting money rather than giving quality service to the consumer.
No po. No, we are we are looking at
Kasi sabi mo collection, don't mention about collection. Masasaktan lang po yung mga consumer. Kolekta kayo ng kolekta ng bayad, samantalang hindi kayo nakapagbigay ng magandang serbisyo.
we understand that, sir, but the co-op has to monitor be monitored in terms of how it is able to collect the bills so as to be able to pay its power suppliers.
Kaya nga, before you talk about how you, you guys collect the bills, kailangan makapagbigay muna kayo ng magandang serbisyo. Ito nga palaging problema ng mga ano eh, consumers eh, na nagbabayad sila on time, mataas yung binabayad na sa kuryente, and yet palagi pa nagba-brown out. In this case, sir, hindi pa rin ako, hindi ko pa rin tatanggapin to na binigyan nyo ng grade na A, from C to A, itong Nordeco dahil sa pagpakikialam ninyo, intervention ninyo, and yet tuloy-tuloy pa ng brownout. The bottom line is, is brownout. Dapat po, sir, matigil ang brownout. The reason bakit po nandyan itong mga electric cooperative, nandyan kayo para siguraduhin wala na pong brownout. Di ba? Ano pa pong silbi ninyo kung palaging brownout sa isang lugar na minamanage po ninyo?
Sir,
Then you guys are not needed anymore kung puro brownout na lang.
Mister Chair, it seems to me that their basis for rating is really how much money they're able to collect. Tama kayo, ah, kung nakakabayad sa kanila yung mga cooperative. Yung habang papunta ako dito, minomonitor ko yung hearing, ang hindi katanggap-tanggap, eh mismo yung mga L G U pa pala ang nagbibigay ng subsidy para makumpleto nila ang kanilang electrification. Eh kaya nga sila binigyan ng preferred status dun sa lugar nila ay dahil dapat sila yung gumagasta sa electrification. Number two, yung sinasabi nilang walang outages na masyado kasi sinusupply nila ng mga genset na mga para tuloy-tuloy ang power. Eh, hindi naman sustainable yan. Dapat yan sa permanent lines na ginagawa nila. Tama yung sinabi ni Governor Jubahib eh. Eh, inapprove na po natin yan dito sa Senado, yung, ah, Davao Light. Dahil nga doon sa Iloilo, nung na-approve yung More Power, mas naging maayos ang serbisyo. So, iniisip namin kung mas malaki ang capitalization ng private sector at meron silang responsibilidad sa kanilang mga shareholders, mas maayos ang serbisyo nila. Kaya in-approve natin. Yun lang ang nakakalungkot. Ito ay um, na-veto. Ah, ewan ko kung anong klaseng advice yung nabigay noon sa e- ehekutibo, pero siguro isa yan sa ating pwedeng itulak ulit. Dahil, alam mo, ito nga nakakalungkot, pumirma sila ng bagong kontrata ng marine cable para magkaroon na naman ng malaking gagastusin ng ating mga consumers na walang kasiguruhan sa kanilang serbisyo. So yun lamang po at um, maybe later on po sa conclusion, yung ating sin- yung sinasabi po ninyo, itaas natin uli yung mga franchise <laughs> tax dito sa N G C P at kung ano-ano pang mga pwede natin i- ibigay na solusyon. Salamat, Mister